Sabi nga nila, rain or shine, tuloy ang laban. For today's outing ay hindi namin inaasahan na ngayon darating yung bagyo at talaga namang binagyo kami, inulan kami ng bongga sa aming lakad at hindi namin inaasahan to dahil nga ang aming outing for today ay talagang sa ilog kami pupunta at hindi namin ay inaasahan na sobrang lakas pala ng ulan sa pupuntahan namin. Ayan nga, namili lang muna kami ng ilan ng mga kailangan namin dalhin sa aming pagliliguan. At thank you so much pala talaga sa aking friend na si Santi YTC at kay Marison Vlog na nagpahiram ng kanyang sasakyan at siya pa yung nag-drive sa amin sa aming pupuntahang outing dito sa may Bailen, Cavite. Thank you, thank you so much sa iyo, friends, for always supporting us. At please follow niyo rin sa ating Santi YTC at Marison Vlog. Thank you so much, friends, sa iyo. At eto na nga mga friend, nandito na nga tayo sa Bailen, Cavite dahil meron nga kaming nakitang magandang ilog na sobrang powerful na is minsan nang napalabas sa biyahe ni Drew at kaya naman pupuntahan natin siya ngayon. Ang hindi lang natin inaasahan ay sobrang lakas ng ulan dito at talagang maputik ang daan at sobrang nakakatakot din ang daan.
Sobrang napaka ano po ng tulay, ay ng ano, daanan po. Napaka dulas po ng daanan. Ito po yung paligid natin. Sobrang ano po. Sobrang ganda po sana dito kung di na po madulas. At di po kaya ng mga bata at marami po kaming dala. Dahan-dahan lang po. Ano? Doon pa po tayo. Ito po ako, guys. Malayo po ang ating lalakbayin. Ay, hindi ko na po ang agos ng ating liliguan o kaya hindi na po tayo matutuloy dito. Kasi po napakadulas po ng daan. Tsaka po malayo po. Hindi po kaya ng mga tao. Doon na lang po tayo. Ah, opo. Oo, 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 laka, laka, laka. Ang ina, ang dulas. So, wara guys. Malayo pa po tayo, malayo pa po tayo, malayo, malayo pa. Malayo pa po tayo, malayo. Para guys na malayo pa po tayo. Sabi sa inyo, Ron Ron, napakalayo eh. Patungan na lang ho tayo. Masarap pa doon. So guys, napakalayo pa po dito. So, ayan na po, malapit na po tayo. Kaso lang po, napakadulas na po. Ito na po yung madulas na part. Guys! Ay.
M! Hoy! Hoy, di na daw tuloy dan! Ayan pa, yan o. Malabo na yan. Malabo na tubig yan. May mga syokay doon, oh.
So eto na nga guys, nakikita naman natin, eto talaga yung target namin pagliliguan na sobrang linaw niya sa mga dating picture. Pero ngayon nga, dahil nga may ulan, ay talagang sobrang labo ngayon ng ating tubig. At saka very natatakot kami baka biglang lumakas yung agos ng ilog. Ay talaga namang lumaki yung ilog at may mga kasama rin kaming bata at hindi siya safe. So we decided na lumipat na lang kami into another place na lang or venue ng aming pagliliguan. So pupunta naman tayo ngayon sa Patungan Beach, yung papuntang tunnel, papuntang Batangas. So guys, samahan nyo kami and thank you and wait for the part 2.